Yo, susunod tayo sa airport. Let's go. Gosh. Ikot lang.
Gag. Alam mo yun, pupunta ako pero hindi kinaya ng katawan ko.
Ano oras ka ba umalis sa inyo?
Tulog. <laughs> Mga two thirty ng madaling araw.
Kaya pala wala kang tulog.
Punta ako kala Apollo sa Sampaloc. Kasi pag sa Sampaloc, yung Makati, yung ano.
Tangina, sa Megway ka pa pala eh. Kaya pala ang aga mo eh. Tangina, nakala.
Bumembang.
<laughs> Pampagana, kailangan na i-charge. Gagano siya.
Nag-charge yung ulo po.
Uh, <laughs> kasi iniisip ko tayo na baka ano, hardworking masyado, alas dos, tuta.
Kaya nga eh, two thirty.
Yung pala sa jowa mo.
Sarado pa mga ano no.
<laughs> Gago ang puta. Ah, may vitamins ang puta.
Pag hindi ka.
<laughs>
Sabi niya, asa ka na, umuwi ka na. Ano? Naman, pick up na lang kami yung iba namin ihahatid sa kanila. Pag lumabas, mainit na.
Yung money changer pala dito para pag ano, papapalit ka agad.
Palit ka na.
Pera yung hype na yun. Ano, mukhang mamaya pa ata, eleven fifty-five. Baka yun yung pinakababa ng aeroplano. Sabi niya eleven.
Saglit na lang yun.
Pag tayo na ito, kailangan makakain tayo ng masarap na ito.
Siyempre.
Ba, lalala, ibaba na natin.
Hanggang pumayag na hindi, Chay, hanggang pumayag na ano.
Ibaba natin sa EDSA.
Baba mo sa EDSA pag hindi tayo ano niyan.
Ibaba natin. <laughs>
Ito pa lang tatanungin, saan tayo kakain? Bago ka namin isakay.
Ah, bago bago tayo sa pakay ito.
Oo, bago tayo sumakay.
Oh, saan muna? Bago tayo.
<laughs> Sinabi K F C, ay wag na.
<laughs> Tawagin na K F C tapos bawian mo lahat ng nasa menu, no order.
Ang ina, K F C. Lagi lang nakakain yung K F C.
<laughs>
<laughs> Everything lang namin. <laughs>
Tawagin naging bill limang libo, puta.
Ganun din. Sana nag sana nag-Vikings na lang pala tayo. Lang din. Ano bayaran natin dyan, ah.
Doon, balik ka rin doon.
Balik ka. Nakasalamin nga po.
Siya na nga, diba? <laughs> Tangina, bumalik ka ulit doon, gago.
Gagi, may video ka namin.
Iba-vlog ka namin, tangina ko.
Ano pare? Ah.
Ay, tangina siya na yun. Ay, hindi, hindi, hindi.
Nagubad kasi ng salamin eh. Puta. Ano naka...
Talo kami.
Sabi ko, ba't ang pogi mo? Picture na tayo, pogi na tropa na.
Ay, ba't ka naka-leather? Mainit dito.
Gago, apakalamig talaga sa ano.
Tanga dito, paglabas mo din. Ay, picture mo na baka meeting dyan.
Hayop na yan.
Picture mo muna, tanga, gago. Paglabas mo dyan, mainit na.
Dito, dapat tayo lalabas.
Gago sa akin ba?
Lang yan.
Ang ina ko.
Napakalamig doon.
Pogi ng tropa natin.
Ano, ma malamig, malamig ba?
Ba't ganito sa bansa nyo?
<laughs>
Ba't ganito sa bansa nyo?
Ay na kasi naka, ano ka yan? Naka action star ka eh.
Picturean mo dapat yung nag...
Gago, lamig talaga doon. Tignan mo, nakadouble doon.
Oo nga, ano? Makapal yung leather na yan. Makapal yan.
Ba't ganito daw sa bansa niyo, hayop?
Sa bansa nyo, puta, napakainit.
Anak, eighteen na ako.
Ma'am, sabi ko sir, pagkalabas mo ng airport, ilang minuto ka lang.
Oo, doon tayo.
Tara, tara, tara. Buksan mo kagad yung aircon, tangina.
Naiinitan.
Nasanay na pangit ako ah.
Bakit ka nagtatanggal ng salamin?
Wala.
Eh, hinanap ko sila eh. Hinanap ko kayo, putang ina.
<laughs> Hindi rin pala makakita.
Hindi ko makita eh.
Nakita niya naman tayo eh.
Tangina, may mga tanga doon. Ayun na yun, ayun na yun. Tangina yan.
Hayop.
Basta yung mga, may nakita ko mga tanga, yun na yun.
Gagi. Yung mga tanga nga nag-antay sa'yo eh.
<laughs> Thank you. Itong two weeks nga lang yung ano ko.
Doon pala siya eh.
Oo, two weeks lang ako.
Two weeks ka lang dito?
Oo.
Oh?
twenty-five. Ba, hatid ulit ako ni Dyowben.
Papatid ka pa ulit.
Siyempre, putang ina, magkumpare kami niyan eh.
Oo, di ba? Puta na sabi ko na eh.
Okay. Siguro, oo.
twenty-five?
Linggo yun, pre.
October twenty. Ha?
Makakailan kayo ng girlfriend mo niyan?
Ay, ano, Sabado. Sabado yun. Ano, no?
Makakailan kayong girlfriend mo niyan?
Bahala
Ano eh, tala.
Ngayon.
na, putang ina. Bahala na, tangay na yan. Sagu-sagu na to eh.
<laughs> Tayo na, utog na utog na ang puta.
Gogo, mamaya mabuntis mo pa yun.
Ah.
Oh, tangina, hindi mangyayari yun.
Uh, di okay lang sabihin dyan.
Tangina yan. Hindi mangyayari yun, may nag-aantay sa akin doon sa kabila.
Mabait naman yun, Bart. Ha?
<laughs>
Nag-aantay daw gag.
Ang puta. Mabait yung girlfriend kaso si Buen pala yung hindi mabait.
Oh, bait yun. Oh, masama ako eh. Aminado naman ako. Tangina, tinawag akong pogi. First time sa buhay ko, tinawag akong pogi.
Tayo nakita.
Tangina, trinanslate pa.
Nakakita na exotic ang puta.
Oo, tas
Wala, normal na naman. Pangkaraniwan na naman. <laughs>
<laughs>
Iniisa-isa niya.
Inuubaran ninyo, pumapangat na.
Yung wallet ko, baka naiwan mo ha. Wala, wala kami pambayad.
tangina, di ba rin maiwan wallet ko?
Wala kami pambayad.
Scammer pala na scammer pala.
Sayang naman yung bota mo.
Talaga ako makakabalik.
L R T.
Ingat ka. Bye-bye. Galingan mo ah.
Okay. <laughs> Galingan mo. Galingan mo yung performance ha.
Ang ina niya.
Kailangan maging ano ka dyan, wild na wild, no?
Natin. Tagalan mo ah.
Ayan, ayan. Magla-live daw. Silipin mo nga yung cellphone ko bang nalaglag dyan.
Chat na lang ha. Oh.
Thank you.
Okay, sige. Chat-chat na lang.
Ingat ka ah.
Uwian na tayo. Tapos na ang ating road trip. Let's go.